Sa loob ng maraming siglo, ang Vatican ang naging espiritual na sentro ng Kristyanismo. Ngunit paano kung sabihin namin sa iyo na ito rin ang nakatagong puso ng isa sa pinakamakapangyarihang imperyo sa pananalapi sa mundo? Anong mga lihim ang nasa likod ng mga sagradong pader nito? Bakit walang nagsasalita tungkol sa pera ng Vatican? Sa video na ito, sasagutin natin ang mga tanong na ito. Handa na? Magsimula na tayo! Ang Vatican, opisyal na kilala bilang Estado ng Lungsod ng Vatican, ay isang soberanong entidad na matatagpuan sa gitna ng Roma. Itinatag noong isang libo siyam na daan at dalawamput siyam sa pamamagitan ng Lateran Pacts. Ito ang pinakamaliit na bansa sa mundo sa mga tuntunin ng lawak ng lupa at populasyon. Gayunpaman, ang impluwensya nito ay lumalampas sa mga hangganan, hindi lamang dahil sa espiritual na pamumuno nito sa higit sa isang bilyong Katoliko, kundi dahil din sa malaki nitong kapangyarihan sa ekonomiya at politika. Ayon sa Britannica dot com, sa paglipas ng mga siglo, ang Vatican ay nakaipon ng malawak na kayamanan na pinamamahalaan sa pamamagitan ng iba't ibang mga institusyon at mga mekanismo sa pananalapi. Bagamat espiritual ang pangunahing misyon nito, ang pangangailangang mapanatili ang mga operasyon at gawain nito ang nagbunsod sa Holy See na makisali sa mga makabuluhang aktibidad sa ekonomiya, kabilang ang mga pamumuhunan sa real estate, financial market, at iba pang mga estratehikong lugar. Ayon sa The Guardian, dalawang libo at dalawampu't isa, sa pagsisikap na isulong ang transparency, inilathala ng Vatican ang mga detalye ng mga real estate holdings nito noong dalawang libo at dalawampu't isa, na inihayag ang pagmamay-ari nito ng higit sa limang libo property sa buong mundo. Ang paghahayag na ito ay nagulat sa marami, dahil hanggang noon, ang laki ng mga ari-arian ng real estate nito ay naging paksa ng haka-haka. Ang dokumentaryo na ito ay susuriin ang mga pinansyal na intricacies ng Vatican, tuklasin ang mga pamumuhunan, ari-arian, at mga lihim ng pananalapi na nakatago sa likod ng mga sagradong pader nito. Ayon sa Reuters dot com, ang Vatican ay nagmamay-ari ng isang malawak na portfolio ng real estate na kinabibilangan ng apat na libo at limampu't isa mga ari-arian sa Italia at humigit kumulang isang libo isang daan at dalawampu sa ibang mga bansa, hindi kasama ang mga embahada nito. Ang mga property na ito ay mula sa mga apartment at opisina hanggang sa mga makasaysayang gusali at lupang pang-agrikultura. Halimbawa, sa Roma, ang Vatican ay nagmamay-ari ng maraming gusali sa gitnang mga lugar, ang ilan ay may mga opisina ng Roman Curia, habang ang iba ay inuupahan sa mga third party.
Ayon sa Business Times I E, sa labas ng Italy, ang Vatican ay nagmamay-ari ng mga ari-arian sa mga pangunahing lungsod tulad ng London, Paris, Geneva, at Lausanne. Ang mga pamumuhunan sa real estate na ito ay hindi lamang nakakakuha ng kita, ngunit nagsisilbi rin bilang mga estratehikong asset sa mahahalagang sentrong pinansyal at diplomatikong. Gayunpaman, tinatantyang dalawampu porsyento lamang ng mga ari-arian na ito ang inuupahan sa mga halaga ng merkado, habang ang natitira ay ginagamit para sa mga funksyon ng simbahan o inuupahan sa mga pinababang halaga, na naglalabas ng mga katanungan tungkol sa kahusayan ng pamamahala ng asset na ito. Ayon sa Barons, dalawang libo at dalawampu't tatlo, ang Vatican, sa pamamagitan ng Administration of the Patrimony of the Holy See, A P S A, ay namamahala ng portfolio ng pamumuhunan na kinabibilangan ng mga stock, bono, at iba pang instrumento sa pananalapi. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, iniulat ng A P S A ang mga kita na humigit kumulang euros apatnapu't anim milyon na nagpapakita ng mas moderno at sari-saring diskarte sa pamumuhunan. Ang mga pamumuhunang ito ay ginawa alinsunod sa mga alituntuning etikal na umiiwas sa mga sektor tulad ng armas, pornograpiya, at pagmimina na umaayon sa mga turo ng simbahan. Ayon sa Vatican News, nagpakita rin ang Vatican ng interes sa investment funds na nagtataguyod ng sustainability at social responsibility. Ang pamamaraang ito ay naghahanap hindi lamang ng mga pagbabalik sa pananalapi, kundi pati na rin ang pagkakatugma sa mga halaga ng Katoliko. Gayunpaman, ang kakulangan ng transparency sa ilang aspeto ng mga pamumuhunan na ito ay nagdulot ng pagpuna at mga panawagan para sa higit na pagiging bukas sa pamamahala sa pananalapi ng Holy See. Ang pinakalihim na bangko sa mundo. Ang Institute for Works of Religion, A I R E, na karaniwang kilala bilang Vatican Bank, ay isang institusyong pinansyal na namamahala sa mga ari-arian na nagkakahalaga ng humigit kumulang euros lima punto tatlo walo bilyon. Itinatag noong isang libo siyam na daan at apatnapu't dalawa, ang pangunahing layunin ng A I ay pamahalaan ang mga pondong inilaan para sa mga gawaing panrelihiyon at kawanggawa. Gayunpaman, sa paglipas ng mga taon, ito ay nasangkot sa mga kontrobersya na may kaugnayan sa money laundering at kawalan ng pangangasiwa, na humantong sa mga panloob na reforma at pagtaas ng regulasyon. Ayon sa Reuters, noong dalawang libo at dalawampu't Tatlo, ang Institute for Works of Religion ay nag-ulat ng netong kita na euros tatlumput lima siyam milyon na nagpapakita ng pagpapabuti sa pagganap nito sa pananalapi. Ang institusyon ay nagpatupad ng mga hakbang upang palakasin ang transparency at pamamahala, kabilang ang mga panlabas na pag-audit at ang pagpapatibay ng mga internasyonal na pamantayan sa pagsunod. Sa kabila ng mga pagsulong na ito, ang A A ay patuloy na sumasailalim sa pagsisiyasat dahil sa track record nito at ang pagiging kumpidensyal ng marami sa mga operasyon nito. May mga utang din ang Vatican. Ayon sa Financial Times, dalawang libo at dalawampu't tatlo, sa kabila ng mga mahahalagang pag-aari nito, nahaharap ang Vatican sa malalaking hamon sa pananalapi. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, isang operating deficit na humigit kumulang euros walumpu't tatlo milyon ang iniulat, na iniugnay sa bahagi ng pagbaba ng mga donasyon at mga nabigong pamumuhunan, gaya ng kontrobersyal na pagbili ng isang gusali sa London na nagresulta sa malaking pagkalugi at isang iskandalo sa katiwalian. Ayon sa Crux Now, kulang din sa pondo ang pension fund ng Vatican, na nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa pangmatagalang pagpapanatili ng mga obligasyon nito sa mga empleyado. Ang mga paghihirap na ito ay nag-udyok ng mga panloob na reforma at tumaas na pangangasiwa sa pananalapi ng Holy See, bagaman nananatili ang mga hamon sa estruktura na nangangailangan ng patuloy na atensyon. Ang Vatican, bagamat ang espiritual na puso ng simbahang Katoliko, ay nagpapatakbo din bilang isang komplikadong entidad sa ekonomiya na may makabuluhang pamumuhunan sa real estate at mga pamilihan sa pananalapi. Bagamat gumawa ito ng mga hakbang upang mapabuti ang transparency at etikal na pamamahala ng mga mapagkukunan nito, ang mga kasalukuyang hamon sa pananalapi ay nagpapakita ng pangangailangan para sa maingat na pangangasiwa at higit na pagiging bukas. Ang kombinasyon ng pananampalataya at pananalapi sa Holy See ay patuloy na nagiging paksa ng interes at debate sa loob at labas ng simbahan. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell upang maabisuhan kapag gumawa kami ng isa pang video.